Narinig mo na ba ang blockchain? Hindi lang ito para sa Bitcoin or crypto, isa itong game changer para sa transparency sa gobyerno. Isipin mo ang isang talaan na hindi pwedeng burahin o baguhin. Lahat ng transaksyon, mula sa bidding, infrastructure projects, hanggang budget, nakikita ng publiko, naka-record, at secured. Ibig sabihin, mahirap mandaya at walang tinatago. AlamMoBa, Baguio City ang kauna-unahang LGU na sumusubok nito. Sa pamamagitan ng GoodGov Chain kasama ang Bayani Chain, ginagamit na nila ang blockchain para gawing tamper-proof ang procurement data, projects, at mga dokumento ng lokal na pamahalaan para siguradong malinaw at open sa mamamayan. Sa pambansang antas naman, may panukalang batas na tinatawag na Senate Bill Number 1330 o ang Philippine National Budget Blockchain Act na inihain ni Senador BamAquino. Ang layunin nito ay gawing blockchain-based ang buong national budget para traceable, transparent, at auditable ang bawat piso, makikita ng publiko in real time. Sa kasalukuyan, ang panukalang batas ay pending pa sa Senado. Noong Oktubre 2, 2025, nagsagawa ng public hearing ang Senate Committee on Science and Technology para talakayin ang SBN 1330. Dito, tinalakay ang mga benepisyo, hamon, at posibilidad ng implementasyon kasama ang mga eksperto, private sector, at mismong si Mayor Magalong ng Baguio. Suportado ito ng iba't ibang grupo gaya ng Fintech Alliance PH, pero kailangan pa ng mas malalim na deliberasyon bago tuluyang maipasa. Kaya sana hindi lang Baguio ang magsimula, kundi buong Pilipinas. Dahil kapag transparent ang gobyerno, mas nagtitiwala ang tao. Kaya tanong ko, gusto mo bang makita ang blockchain transparency sa lungsod o probinsya mo?